Ayan. Magandang hapon guys. Ano na tayo? Biyahe na naman tayo. Biyahe na naman tayo guys. Wow. Yan, magandang hapon sa ating lahat. Tara, biyahe na naman tayo. Ay, biyahe na naman. Yan. Araw-araw ang biyahe. Pasok tayo sa mga ano, sa mga subdivision tayo papasok para ano, hindi tayo ma-traffic-traffic at saka mas mabilis. Yung biyahe natin ng 2 to 3 hours sana eh, abutin lang natin dito ng 1 hour or kulang pa ng 1 hour kasi shortcut-shortcut na tayo. Kasi paikot tayo, grabe, tapos traffic pa, di ba? Naantok na naman ang tao. Tayo inaantok. Kakaantok. Ah. Naantok tayo guys. Kailangan na ng ano. Kailangan na naman ng kape sa daan. <laughs> Kailangan na naman natin ng kape. Naantok na naman tayo. Mamaya, pag mag-live na naman ako, mamaya antukin na naman ako. Ano ba yan? Ito na talaga yung ano, yung sinasabi na pag thunders ka na. Ayan, di ba? Pag thunders na daw ang tao, ganun. Madali na daw antukin. Tapos pag umaga, magising ng maaga, ayun. Ganun talaga ang buhay. Lahat tayo pupunta dyan, di ba? Yan, kaya ganyan talagang buhay. Accept at enjoy ang buhay and life. Ay, buhay. Ito lang buhay natin araw-araw. Laging nasa daan, nasa biyahe. Diba guys? Pag nasa bahay naman, yan, magluto, maglaba, maglinis sa bahay. Iyo, mag-live. <laughs> At gawa ng content, kung ano-anong content. Di ba guys? Yan. Yan na lang buhay natin. Kailangan natin maging masaya araw-araw. Di ba guys? Kailangan maging masaya araw-araw.
Dito ayaw bigay, hindi marunong dito sa Maynila yung bigayan ba? Kung ang ano dito, siksikan ng siksik, sige ng sige ang biyahe. Di man lang sila marunong magbigayan. Para sa ganun eh, maayos yung daloy ng trapiko. Hindi eh, walang bigayan dito. Basta siksik ng siksik ang biyahe. Yan, ito yung way ng Talipapa. Oh, di ba? Talipapa Market to guys. Oh, tignan nyo. Fiesta na kasi dito. Oh, tignan nyo. Pipiesta dito sa June 22. Yan. Oh, di ba? Ang ganda. May display sa taas. Oh, yan. May nilagay na. Nag-ayos sila. Wow. Di ba? Yan.